Pag napasok mo, may tatlong libo ka sa akin.
Thousand!
Ano ka ba? Yan ang nagparating ng Daimo sa Pilipinas.
Kanina pa siya nagtatrabaho.
Oo.
Kasi ini-expect niya, bibigyan mo siya ng discount ng helmet mo.
Discount? Discount?
Discount!
Ipasok mo yan, may limang libo ka, kumuha ka pa ng helmet sa baba.
Yun!
Sana pumasok to.
Lakasan mo ah.
Pumasok sana, putang ina. May helmet ka lang, di ba dito? Yes!
Eee! Eee! Kaya ba ito ng side?
Oo. Yan, dito, dito pa tama.
Eh! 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 Oh, Kuya Abed! Kuya Abed, liga! Titira ka lang. Titira ka lang. Spot. Isama mo muna. Pag napasok mo, may tatlong libo ka sa akin. Pag pumasok to ha, ganyan tayo magpalaro. Sige. Pero pag hindi, wala, ganun talaga. Ngayon lang ako magpapalaro, isang spot, tatlong libo. Tira mo, tira mo mukha. Okay, boundary. Boundary.
Pinisama hindi ba?
Boundary. Tatlong libo yan ha. Lag
Practice, practice.
Nagpunas, boss.
Siyempre, ayun yung mga gumawa ng bilyaran eh. Tatlong libo yan.
For three thousand!
Ah! Kuya, kuya, ikaw! Kuya, ikaw! Ano pangalan mo, kuya?
Next!
Ariel. Ariel, oh, Ariel. Guys, tatlong libo ha.
Chenere Kong Paila.
Tatlong libo, isang pasok lang. Ikaw, ikaw, kuya! Ay, si ano? Si Glenn?
Mga ito na yung may-ari, boss ah.
Ano ka ba? Yan ang nagparating ng Daimo sa Pilipinas. Baka nga pumasok pa eh. Tatlong libo yan. Ah, wala.
Oh!
Oh, sino yan? Oh, Kuya Glenn, since walang nakahulog, teka lang, ba't nagmamadali ka ba? Pag nahulog mo yan, tatlong libo ka sa akin. Since walang nakahulog, gagawin ko ng limang libo. Tapos kunin mo pa yung helmet sa baba. Gusto mo yan?
Ayan ah! Ayan mo! Pag nahulog.
Pag pumasok.
Pag hindi pumasok!
Kaltok! Kaltok! Ako kakaltok!
Sana pumasok.
Confession muna, Sir Hammer. Kanina pa siya nagtatrabaho.
Oo.
Kasi ina-expect niya, bibigyan mo siya ng discount ng helmet mo.
Discount? Discount?
Discount.
Ipasok mo yan, may limang libo ka, kumuha ka pa ng helmet sa baba.
Oh!
Sana masyot. Pinabot! Pinabot na pinabot na naman eh! Ang puti ka mo yan ah.
Ay, mahusay yan, mahusay yan.
Ang libo ah.
Window. May hawak.
Isang ano to ah, isang, isang helmet to ah. At saka limang libo ah.
Parang commercial lang ah.
Parang nabigla ko ron ah. Ay, magpulbo ka muna! Pulbo ka muna, magpulbo.
Yung pisngi, yung pisngi, boss. Yung pisngi. Para
Ay, napas ba yung helmet?
Huwag masyadong seryoso.
Sipat mo na, sipat, sipat.
Lakasan mo ha.
Pumasok sana, putang ina. May helmet ka lang, may limang libo ka. Yes!
Kunin mo na lang yung helmet to, siya na bahala nito.
Tama yun, kunin mo na yung helmet doon. Kami nang bahala dito.
Kung hindi ako minura, hindi pasok eh.
Bihira, bihira lang magsuot si Hammerman ng helmet.
Ay, ay ano? Kay ba?
Boss, ayos bo. Ayos bo, ayos bo.
Yun oh.
Pare, kulang pa, kulang pa.
Wala ka talaga reklamo dyan. Ito yung helmet eh.
Sana all.
Ay, grabe! Tingnan mo, tingnan mo, mas gwapo yan.
Salamat po sa pagmura kung hindi, hindi papasok.
Oo.
Salamat.
Salamat po sa pag-mura. Uy, salamat.
Boss, amoy pawis siya sila eh.
Bigyan na natin. Oh.
Oo.
Bigyan na lang, sa inyo na lang.
Ayo.
Eh, nagbigay nga tayo ng helmet eh, pabango pa kaya.
Salamat.
<laughs>
Lapit na, muchaching!
Thank you.
Oh.
Maraming salamat po sa pagmura.
Salamat po.
Isa ba, tay? Tatay Nakamura.
Ganyan. Ganyan magpabango. Oh.
May lahing hapon pa. May lahing, may lahing hapon.
Pa papakita niya, papakita niya paano magpabango, paano magpabango.
Ay, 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 sample.
Tama ba tayo?
Paano, paano, paano?
Ah,
Tama ba to?
Oh, next, next.
Pwede na kuya, kuya. Pwede na kuya.
Wala na.
Mahal mo.
Oh, ito, ito, ito. Ito, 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 ito. Oh. Oh, yan, yan, yan. Oh, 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 oh.
Matindi.
Maraming salamat, boss.
Salamat, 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 salamat po, salamat.
Tatay, thank you po.
Hammer time.